Uy, nganong fifty-four man kabuok ang buslot sa SkyFlakes? Kana ang sulod sa atong video karong adlaw. Pero before ta mag-start, ato sang ila-ilahon kinsa ang founder sa SkyFlakes o giunsa niya pagpalambo kanang gitawag nga SkyFlakes. Ang SkyFlakes sa una is under sa kanang gitawag na M Y San. Kung maingon tag M Y San, gikan na sa founder sa SkyFlakes. Kanang M Y San, buot pasabot ana is Mar Yok San. Kini siya usa ka Intsik, gikan ni siya didto sa Guangdong, China. Pero niani sa Philippines kay para mangita og gwapo nga opportunity para maka-start og kaugalingon nga negosyo. Ug niabot siya sa Philippines katong nineteen hundred kadto si M Y San. Katong nineteen oh five dili pa biskwit ilahang gifokusan kundi ice cream, no? Didto sa Escolta sa Manila nagtukod sila og ice cream parlor. Iyang kauban niini ni M Y San, iyang duha ka igsuon ug usa nila ka relative or parente kana si Marcho. Kini si Marcho iyang parente dako kay tabang kay M Y San para molambo kana iyang kumpanya nga M Y San nga diha under ang SkyFlakes. Katong nineteen twelve si M Y San niadto sa China, nibalik after sa Sun Yat-sen Revolution katong twenty eleven. So nabilin sa Philippines kato iyang duha ka magsuon og si Marcho. Ug kato si M Y San nagtukod pod og laing nga kumpanya didto sa Hong Kong na maligya gihapon og biskwit. So ang nabilin sa Philippines iya nang duha ka igsuon og si Marcho nga mao'y nagpadayon sa ilang negosyo nga biskwit. Pero katong nineteen thirty-five si Marcho is namatay. Ug ang duha ka igsuon ni M Y San niadto pod sa Hong Kong. So ang nabilin sa Philippines para magmanage sa ilang negosyo nga M Y San is ang asawa ni Marcho. So siya ang naningkamot pod para molambo ilang negosyo diri sa Philippines. Kay siya naman lang usa ang nabilin. Ug katong nineteen sixty, diha sila nakabuhat og brand na SkyFlakes under sa M Y San. So kining SkyFlakes nineteen sixty pa ni siya na-create. Pero ang pangutana karon, nganong fifty-four ka buok ang buslot sa SkyFlakes? Tubag ni ana is kanang gitawag na mga theory, no? So natay theory na nakuha na mao ni mga hinungdan. Ambot lang kung tinuod. Number one is natukod ang M Y San Corporation katong nineteen thirty-five. So kung imo daw nang i-plus ang nineteen ug thirty-five equals fifty-four. So mao nang una nga theory. Ikaduha is lucky number daw ng fifty-four, no, under sa feng shui, no, sa mga tinuhuan sa mga Chinese. Ug meaning daw sa fifty-four is shall live forever and will not die. Ikatulo nga reason or theory daw nganong fifty-four ang buslot sa SkyFlakes kay sa una daw kanang gitawag na Highway fifty-four sa EDSA, diha daw gikuha, diha daw gibasihan kung pila ka buslot ang naa sa cracker sa SkyFlakes. Kana siya theory lang, pero ang mas duol-duol kung atong nahunaon is katong number two, katong lucky number nga fifty-four nga under sa ilang feng shui kay mga Chinese man sila. Pero sa pikas bahin atong ipangutana ron, ngano mang naay buslot ang mga cracker, ang mga biskwit? Number one reason is para maluto og maayo. Ikaduha, para flat ang cracker, no, dili siya mubukdo, ug para malutong ang kanang gitawag na biskwit. So balik ta didto sa SkyFlakes, nganong fifty-four is tungod na siya sa sukod sa biskwit sa SkyFlakes. Ang naigo ra didto na buslot is fifty-four. So mao to sa paglabay sa panahon, ni sikat na, ni improve na, ni develop na kanang gitawag nga M Y San na naa diha ang kanang gitawag na SkyFlakes. Pero naa sila gitawag nga kompetensya kana ang Monde Nissin. Kini siyang Monde Nissin, dako po ni nga kumpanya sa Philippines, ug sa paglabay sa panahon iyang gipalit ang M Y San. So karon ang tag-iya na sa M Y San mao na ang Monde Nissin. Then ang pangalan na karon ilang gi-combine, mao ang Monde M Y San Corporation. So kana lang atong hamubo nga video karong adlaw about sa history sa SkyFlakes. Unta na mi na-learn bisag gamay, no, sa atong video karong adlaw. Sige, daghan kay salamat sa pagtan-aw ug hangtod na pud sa sunod. Bye. Follow for more.